Magandang gabi, mga kapuso. Ngayong araw, ikadalawamput lima ng Setyembre dalawang libo't dalawampu't lima, muli na namang nabaling ang ating atensyon sa magnetikong figura ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. At madalas na kontrobersyal, bagamat bumaba na siya sa pinakamataas na pwesto sa bansa, hindi pa rin mapatahimik ang kanyang boses na umaalingawngaw mula sa kanyang tahanan sa Davao City at naririnig sa buong kapuluan. Tila kahit sa kanyang pagre-retiro, may pambihirang kakayahan si G. Duterte na kunin ang atensyon ng buong bansa, na pukawin ang pampublikong diskurso sa pamamagitan lamang ng ilang piling salita. Ang kanyang pagkapangulo ay isang ipo-ipo ng pagbabago na inaalala ng marami ng may, uh, may matinding katapatan, habang yung ang iba naman ay ginugunita ito ng may malalim na pag-aalala. Ngayon, bilang isang pribadong mamamayan, ang kanyang mga pahayag ay may ibang bigat, hindi na gaanong isang utos, marahil, kundi isang nananatiling impluensya na patuloy na humuhubog sa politikal at sosyal na tanawin ng Pilipinas. Ang kanyang mga huling pahayag na binitawan ng may tatak niyang prangkang pagsasalita sa isang lokal na broadcast ay nagdulot ng alon ng ga, ng uh, sa buong bansa. Hindi ito isang anunsyo ng pulisiya o isang politikal na tirada na pumukaw sa atensyon ng lahat sa pagkakataong ito. Sa halip, ito ay isang bagay na mas personal, mas makatao. Nagsalita ang dating Pangulo tungkol sa kanyang sariling mortal na kalagayan, tungkol sa kanyang kahandaang harapin ang tinatawag niyang huling paghuhukom. Para sa isang taong nagpakita ng imahe ng hindi matinag na lakas, ng pagiging isang kamay na bakal laban sa krimen at corruption. Now, now, say, dalawang simpleng salita na, na sinabi niya sa kanyang sariling wika, yung naging sentro ng nakakagulat na mensahe, hindi niya ito sinabi ng mayabang, kundi may pagtanggap at kalmado. Sinabi niya ang kanyang mga paghahanda, hindi tungkol sa mga ari-arian, kundi sa um, pagiging handa sa espiritual at psikolohikal na harapin ang lumikha sa kanya. Siya, sinabi ni Ginoong Duterte na uh, nabuhay siya ng buo, puno ng tagumpay at puno ng pagsisisi, at sinabi niyang hindi na siya natatakot sa kamatayan. Nagbiro pa nga siya sa kanyang nakasanayang pagpapatawa na handa siyang harapin ang paghuhukom para sa kanyang mga ginawa noong siya ay nasa pwesto, lalo na ang kanyang kontrobersyal na giyera laban sa droga. Hindi ito isang politiko ang nagsasalita, ito ay isang tao na bumabalik tanaw sa kanyang mga taon at nakikipagkasundo sa hindi maiiwasang katapusan. Ang lugar kung saan niya sinabi ang mahalagang pahayag na ito ay simple lang.
Isang lokal na programa sa, sa, sa telebisyon sa Davao, isang pamilyar na lugar kung saan madalas siyang komportable na magsalita ng malaya, malayo sa formal na limitasyon ng kabisera. Mukha siyang relax, ngunit ang kanyang mga salita ay puno ng pagawang pa, pagtatatapos. Binanggit niya ang kanyang edad, ang kanyang iba't ibang sakit na matagal nang alam ng publiko at ang pangkalahatang pakiramdam ng pagod. Ito ay isang tunay at walang filter na pagtingin sa isip ng isang pinuno palaging kilala sa kanyang lakas. Ang marinig siyang magsalita tungkol sa pagtatapos, tungkol sa pagiging handa ng umalis. Ta Duterte kamakailan nang hindi natin iniisip ang investigasyon ng International Criminal Court. Ang multo ng I C C ay matagal nang nakabantay sa kanya simula pa noong siya ay presidente at patuloy itong nagiging malaking isyu sa buhay niya pagkatapos ng kanyang termino. Ang investigasyon sa libu-libong namatay sa kanyang giyera kontra droga ay parang araw ng paghuhukom, hindi sa harap ng Diyos, kundi sa harap ng tao. Kaya ang mga sinabi niya na na na, na, na handa siyang humarap sa paghuhukom ay pwedeng tingnan sa ganitong paraan. Sinasabi ba niya ito para sa I C C na parang sinasabi niyang handa siya sa mas mataas na hukuman para balewalain ang kapangyarihan ng pandaigdigang korte? Ito ay um, pinagdedebatehan ngayon ng mga eksperto sa batas at mga analyst sa politika. Para sa mga kritiko niya, hindi nagkataon lang ang panahon ng mga pahayag na ito. Nakikita nila ang pag-uusap niya tungkol sa kamatayan bilang isang uh, papasamrian paparara makakuha ng simpatiya at para ilihis ang usapan mula sa mga seryosong akusasyon ng krimen laban sa sangkatauhan. Sa pagpapakita niya sa sarili bilang isang matanda at may sakit na handa ng mamatay, baka sinusubukan niyang ta- sinusubukan niyang pababain ang galit ng tao at palitan ang kwento mula sa pagiging isang posibleng kriminal sa mata ng mundo patungo sa di ba, pagiging isang bayani na malapit ng pumanaw. Ang pananaw na ito ay nagsasabi na ginagamit ng dating presidente ang kanyang kalusugan at edad bilang panangga, isang paraan para pigilan ang mga posibleng problema sa batas at politika mula sa patuloy na pagtatanong ng I C C.
Ito ay isang malakas na paraan ng public relations na ginagawang isang personal at malalim na drama ang isang banta sa batas. Uh, nang kumalat ang balita tungkol sa mensahe ng dating Pangulo sa social media, ang reaksyon ng mga Pilipino ay magkasalungat tulad noong siya pa ang nakaupo. Sa isang banda, isang malaking pagmamahal at suporta ang bumuhos mula sa kanyang mga taga-suporta. Salamat Tatay Digong. We love you, Duterte. Mga mensaheng puno ng pagmamahal at dasal para sa kanyang kalusugan. Para sa grupong ito ng mga tao, ang kanyang mga salita ay isang paalala ng leader na tinitingnan nila bilang isang ama. Matapang pero may malasakit. Ibinahagi nila ang mga video ng kanyang talumpati, pinupuri ang kanyang tapang at pagiging totoo na nangakong ipagpapatuloy ang kanyang mga sinimulan. Ang kanyang pagiging mahina ay tila nagpalalim ng kanilang koneksyon sa kanya. Ginagawang personal na pagmamahal at katapatan ang kanilang suporta sa politika. Sa kabilang panig naman, ang reaksyon ay puno ng pagdududa at sa ilang pagkakataon, galit. Para sa mga pamilya ng mga biktima ng giyera kontra droga at sa mga tagapagtaguyod ng karapatang pantao, ang sinabi ni Ginoong Duterte tungkol sa pagharap sa paghuhukom ay walang laman. Nakita nila ito bilang isang pagtatangka na umiwas sa pananagutan sa karahasan na nangyari sa kanyang termino. Para sa kanila, ang tunay na pagiging handa sa paghuhukom ay ang pagkilala sa sakit at paghihirap na dulot ng kanyang mga patakaran at ang pakikipagtulungan sa mga investigasyon, hindi ang paghingi ng tulong sa Diyos. Ang mga online forum at comment section ay naging labanan kung saan ang mga user ay nagpo-post ng mga estatistika at personal na kwento upang salungatin ang kwento ng isang mabait na leader na ipinapaalala sa publiko ang madilim na bahagi ng kanyang anim na taon sa kapangyarihan. Sa mga palengke, jeepney at mga pagtitipon sa komunidad, ang puso ng pampublikong usapan ng mga Pilipino. Ang mga usapan ay hati rin. Tayo sina umurda pulet ke we're not weighing sensitive sa records ng isang personalidad tulad ni Rodrigo Duterte ay may at nagbigay reaksyon sa kanyang mga sinabi. Ang kanyang mga kakampi na marami ay nasa mahahalagang posisyon sa kasalukuyang gobyerno at sa Kongreso ay mabilis na nagpa Nagpahayag ng kanilang suporta at paghanga. Ang mga senador at kongresista mula sa kanyang partido ay naglabas ng mga pahayag na pumupuri sa kanyang walang sawang pagmamahal sa bansa at sa kanyang walang pag-iimbot na serbisyo. Ipinakita nila ang kanyang mensahe bilang salita ng isang tunay na estadista, isang leader na ang pangunahing layunin kahit sa kanyang huling mga taon ay ang kapakanan ng mga Pilipino. Ang mga pagpapakita ng katapatan na ito ay, siyempre, mayroon ding pakinabang sa politika. Nagsisilbi itong paalala sa publiko ng kanilang koneksyon sa dating Pangulo at upang pagsamahin ang suporta ng kanyang malaking base ng taga-suporta. Para sa kanila, ang uh, habilin ni B B I siya na ni Tosper Ted na ipagpatuloy ang kanyang laban ay isang direktang tawag sa pagkilos. Sa kabilang panig naman, ang oposisyon sa politika ay nagbigay ng mas maingat at kritikal na tugon. Bagamat ang ilan ay uh, nagbigay ng magalang at karaniwang pagbati para sa kanyang kalusugan, isinama nila ito sa mga panawagan para sa pananagutan. Maingat ang mga lider ng oposisyon na hindi lumabas na walang respeto sa isang matanda. Ngunit matatag nilang inulit na ang, um, ang mga personal na pagmumuni-muni tungkol sa kamatayan ay hindi nagpapawalang sala sa sinuman sa kanilang mga responsibilidad sa kanilang mga ginawa habang nasa kapangyarihan. Ginamit nila ang pagkakataon upang ipaalala sa publiko ang mga hindi pa nalulutas na isyu mula sa kanyang pagkapangulo, lalo na ang libu-libong extrajudicial killings. On siguro saving rights, isa isang political analyst, yung mensahe ni dating Pangulong Duterte ay isang galing sa political communication. Maraming pwedeng ibig sabihin at may plano itong pinupunto. Sabi ni Doctor Elena Reyes, isang political scientist mula sa University of the Philippines, parang ginagawa niya na ang kanyang magiging alaala. Hindi daw nagtatapos ang kwento ng isang leader pagkatapos ng kanyang termino. Sa maraming paraan, ang panahong pagkatapos ng pagkapangulo ang pinakamahalaga para hubugin kung paano siya maaalala ng kasaysayan. Sa pagsasalita niya tungkol sa kanyang kamatayan at pagiging handa sa paghusga, umaapela si Mister Duterte sa damdamin ng mga tao na husgahan siya batay sa kanyang intensyon. Ang sinasabi niyang pagmamahal sa bansa, sa halip na sa mga kontrobersyal na resulta ng kanyang mga patakaran. Sinusubukan niyang isulat ang unang bersyon ng kanyang sariling alaala sa kasaysayan. Ang paggawa ng alaala na ito ay hindi lang para sa mga Alam bro, ng say di damay, ng kasaysayan. Mayroon din itong agarang epekto sa, sa, sa politika. Dahil sa muling pag-engganyo niya sa kanyang malaking base ng taga-suporta sa emosyonal na paraan, pinapalakas niya ang kanyang posisyon bilang isang political kingmaker. Ang kanyang mga salita ay paalala sa kasalukuyang administrasyon at sa mga susunod na politiko na ang kanyang impluwensya at ang katapatan ng kanyang mga tagasunod ay nananatiling malakas. Isipin niyo na lang na parang pinapay pinaana pa, ay, eh, pinatibay niya anyang ya anyang um ka, kanyang jang brand. Ang Tatay Digong brand ay nakabase sa pagiging totoo, lakas at hindi pagsunod sa mga nakasanayang gawain ng mga elite. Ang, ang mensaheng ito na napaka-personal ay swak na swak sa kanyang brand. So, kapag pinag-uusapan natin ang mga nagawa ni Duterte, parang isang kumot ito na maraming magkasalungat na sinulid. Ito ay isang pamana ng napakaraming proyekto sa infrastruktura, ang programang Build, Build, Build na nagpasigla sa ekonomiya at nagpabago sa ilang bahagi ng bansa. Kaya mga, mga kalsada, tulay at paliparan ay matibay na patunay ng pagtutok ng kanyang administrasyon sa pagpapaunlad. Para sa maraming Pilipino, lalo na sa labas ng Maynila, ang mga proyektong ito ay nagpapakita ng tunay na pag-unlad, uh, isang ki, uh, ka, uh, paran sa ma, ng mga pangako na hindi nagawa ng mga nakaraang administrasyon. Ito ang Duterte na ipinagmamalaki ng kanyang mga taga-suporta, ang tagapagtayo, ang praktikal na tao, ang presidente na nakagawa ng daw bagay. At nagdalaw si C H nagsigala ng pag-shore ya unlad sa mga probinsya. Ito ay isang pamana na nakasulat sa bakal at semento, nakikita at hindi maitatanggi. Ngunit ang parehong kumot na ito ay may bahid ng madilim, hindi mabuburang sinulid ng giyera kontra droga. Ang uh, pamana ng infrastruktura ay kasabay ng pamana ng pagdanak ng dugo. Sa bawat tulay na itinayo, may libu-libong pamilya na nagluluksa sa mga mahal sa buhay na nawala sa isang kampanya, tuloy na umani ng pagtuligsa mula sa ibang bansa. Ang uh, pangalang Duterte ay hindi mapaghihiwalay sa mga imahe ng mga pagpatay na parang vigilante at ang takot na kumalat sa maraming komunidad ng mahihirap sa syudad. Ito ang Duterte na hindi malilimutan ng kanyang mga kritiko.
Kiyang naman ang nagtulak ng karahasan, ang pinuno na namuno sa panahon ng matinding paglabag sa karapatang pantao. Ang bahaging ito ng kanyang pamana ay hindi nakasulat sa semento, kundi sa kalungkutan ng mga byuda at ulila at sa mga ulat ng mga organisasyon ng karapatang pantao. Ang pagkakasalungatan ay umaabot sa kanyang estilo sa politika. Ipinakita niya ang sarili bilang isang tagalabas, isang tao ng bayan na matinding kalaban ng mga mayayaman at ng nakasanayang sistema. Ang kanyang pananalita ay direkta, madalas bastos, at ito ay umalingawngaw sa milyon-milyong nakaramdam na binalewala at nawalan ng boses ng mga pino politiko na nakasentro sa Maynila. Gumamanda sa sa kabila ng pagiging kontra-sistema, sa huli ay pinamahalaan niya ang isang sistema kung saan ang kanyang sariling mga miyembro ng pamilya at malalapit na kaalyado ay nagpatatag ng kapangyarihang pampulitika.